May katayin na baka, mga guys, mga palalabs. Yan, katayin yan. Katayin raw yan, mga palalabs. Ngayon, kay kasal sa ng ano ko, insan. Kasal ng insan ko. Patay yung baka na yan. Kasal bukas ng ano ko, insan. Insan kong si Rico Maricel Pinaso. <laughs> Ano yun? Nara. Nara mga palalabs oh. Narang baka, mga palalabs. Lagaw. <laughs> Tabang kag ihaw gaw? Tabang kag patay? Lakagaw, kriminal na kagaw. <laughs> Makriminal kagaw. <laughs> Katayin raw yung ano, baka, mga palangga, palalabs. Katayin raw. Ilang tao yun? 2, 4, 6, 8, 10. 10 sila. 10 sila ang ano. Katayin yan, 10 sila. 10 silang kumatay. Katayin raw yan. Nako, kriminal na kayo dyan. <laughs> Mga insan ko yan. <laughs> Lagi, magpaduol lagi ko gaw. Wa pa man si Agaw kuan. Esther, asa man to? Ah.
Welcome guys to my vlog. Baka guys, oh. Galit sa akin yan. Oh, astig yan. Galit yata sa akin yan. Astig. <laughs> Galit yata yan. Galit yata yan. Nako. Baka maano ka na ngayon. Patay ka na ngayon. Baka astig ka ah. Hala, di gina pwede. Hala, hala, hala. Hala, asa man ang mga insan ko yan, mga guys. Eh, kasal kasi ng ano, insan ko si Rico bukas. Saka si Maricel. Kasal nila. <laughs> 2, 4, 6, 8, 10. 11 na sila. 11 na sila guys. Astig siya kanina, oh. Tingin siya sa akin. <laughs> Grabe. Tingnan yung ano niya, oh, buko-buko. Parang may ano, may bukol. Parang may bukol mga palangga. May bukol siya. Mga palalabs. Katayin raw yun ngayon. Katayin siya mga palalabs.
Kawawa yung mga baka at saka baboy, no? Kakatayin talaga yun. Buhayin pagkatapos pag malaki na, katayin. Kawawa naman. Pero astig yan, oh. Astig yan na turo.